Oras ang lumipas bago naman nakapagsimula itong pagdinig sa Kongreso kaugnay pa rin ng engkwentro sa Mamasapano. Narito report ni Tricia Zafra.
Apostol, your
Kasunod ng mga nangyaring pagbatikos sa kinalabasan ng naunang pagdinig ng Kamara kaugnay ng engkwentro sa Mamasapano, sinimula ng House Committee on Public Order and Safety at House Committee on Peace, Reconciliation and Unity sa mga paalala ang pagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara.
Yes, Congressman Pacquiao. Just submitted today. So if we could be given time to go through it and then we can approve it tomorrow. Your chair personally appeals for your cooperation in order to change the negative impressions of this institution as created in the minds of the public.
Ang diskusyon sa House Rules nauwi sa debate kung dapat bang imbitahan si Pangulong Noynoy Aquino para sagutin ang 20 tanong ng Makabayan Bloc. Giit ni House Committee on Peace, Reconciliation and
We're willing to reply in a written form, Mr.
That you are raising had already been answered by the chair.
Unity Chair Jim Hataman Saliman na una nang napagbotohan na hindi na kailangang dumalo ang Pangulo sa pagdinig.
No, But there is a point of order.
Wanted to do this much, much earlier, but parang we're going so fast.
Ayon pa sa mga kongresista, tanging sa pamamagitan lang ng impeachment maaaring pilitin ang Pangulo na sumagot sa mga tanong ng Kamara.
Can we please acknowledge the presence of the SAF widows?
Dahil dapat respetuhin ang separation of powers ng bawat sangay ng gobyerno. Pero apila ni Bayan Muna Representative Neri Colmenares, ipadala na lang sa Pangulo ang kanilang mga tanong.
At least we can send the written questions. And I heard last night, Mr.
Okay.
Chair, in fact, Malacanang is open to answering in a written form the 20 questions and other questions. So may we...
Thank you, Ms.
I move, Mr.
Chairman.
Chair, that we send a letter to Malacanang.
Thank you, the Honorable Colmenares, the points that you are raising had already been answered by the chair.
No, Mr. Chair, this is different, Mr.
But there is a point of order that was raised by the Honorable Aggabao.
Chair.
Pero ibinasura ng mayorya ng mga kongresista ang mosyon.
But we are not bound by But he waived the privilege.
Halos 2 oras mula nang magsimula ang pagdinig, saka palang sinimulang tanungin ng mga kongresista ang mga dumalong resource persons.
Secretary Voltaire
The person who texted me.
Paglilinaw ni Purisima, hindi siya nagsinungaling sa Pangulo sa kanyang text messages tungkol sa artillery support para sa mga miyembro ng PNP Special Action Force sa Mamasapano.
Because what I relayed to Police Director Napeñas through text is the text message also of that person of MILF member.
Hindi rin daw siya inatasan na mamahala sa operasyon sa Mamasapano at hindi raw siya kasama sa pagpaplano nito.
So I just relayed what he texted me to Police Director Napeñas. So, Your Honor, wala po akong participation sa planning ng Oplan Exodus. Sila po ang SAF po ang nag-conceptualize ng Oplan Exodus and police. Ako po mismo ay hindi po present. Wala po ako doon sa planning sessions na kinandak po ng Special Action Force.
Kinwestiyon ng ilang kongresista ang hindi pagdalo ng mga kinatawan ng MILF sa pagdinig.
In engagement with the enemy.
Napagkasunduan na magpapadala ng sulat ang Kamara sa MILF para ipakita ang kanilang pagkadismaya sa nangyari.
So I remain my
Mr.
Sa pamamagitan naman ng isang representative, sinabi ni Iqbal na dadalo
May we have a clear statement of the parliamentary status?
Take the internal disciplinary measures belong to nagdadanak ng dugo.
siya sa pagdinig bukas. Pinabulaanan naman ni GPH Panel on the Peace Process Chair
Ano po ibig po sabihin nun?
Hindi ko po sinabi yung ganun pong expression.
Miriam Ferrer na sinabi niyang mas dadanak ang dugo kung hindi maipasa ang Bangsamoro Basic Law.
I think I was replying to a question in English.
Ayon naman sa nasibak na hepe ng PNP SAF na si Police Director Getulio Napeñas, na ipaalam niya sa Pangulo ang tungkol sa planong time on target na operasyon sa Mamasapano.
Your Honor, with all due respect, can I just refrain from coming up with a comment or agreeing with that statement, Your Honor?
When Napeñas proposed to the President the adoption of time on target concept for Oplan Exodus, the President remained in silent. Yun po yung hindi na siya sumagot. At to me, that is a sign na pagka hindi ka sumagot na nagbibigay ako ng suggestion that calls for a comment, that is, to my impression, a sign of approval, Your Honor.
Pero umalma si DILG Secretary Mar Roxas.
Hindi ko maaaring palagpasin na hindi magkomentaryo dito sa sagot ni General Napeñas. Dahil nag-interpret siya sa salita o pagkawala ng salita ng Pangulo na nagkaroon ng sariling interpretasyon si General Napeñas ay sa kanya po yun. No?
Nanindigan si Napeñas na hindi ang kakulangan ng kooperasyon at koordinasyon ang naging dahilan kaya marami ang namatay sa engkwentro sa Mamasapano.
It is not a misinterpretation. I earlier mentioned that our...
Huli na raw kasing naipadala ang reinforcement kaya hindi agad nasaklolohan ang naipit na SAF troopers.
No, let me just go first with the coordination po, sir.
Trisha Zafra, GMA News.
Detailed po yan, detailed planning.